Kanya-kanyang diskarte kung paano makababa guys. Grabe, sobrang dulas oh. Pero oh, ito, tapos dalawa kami. Bala. Hi guys, yan. Mag-hi naman kayo dyan, mag-hi. Yan, hindi mapipigilan ng bagyo ang, ang birthday ni Kamarites. Yan, ngayon po yan, nagtipon-tipon sila guys oh. Nag-amba-ambagan po sila para ano sa cake. Tapos ngayon pupunta namin si Nanay Laning. Yan. Grabe oh. Bumabagyo po dito pero uh, tignan natin kung ano yung handa ni ni Nanay Laning. Grabe, medyo maulan po dito tsaka madulas pero sige, pupuntahan natin. Yan yan sila oh. Nagmamarites pa rin oh. May dala-dalang bulaklak, may dala-dalang cake. Sige, tara. Grabe mga marites guys ah. May dala-dala silang kanya-kanyang Tupperware yata ah. Balita kasi namin isang buong baboy ang pupunta na. <laughs> Woo! Ay, ulo ng baboy pala. Okay, okay. Yan, ganyan ka-supportive yung mga kamarites. Minsan hindi namin na iba-vlog guys yung mga birthday nila pero sila nag-ano sila, nagpapatak-patak
Marami kami guys kasi ano, isang baboy kasi yung handa.
<laughs> sa baboy. Sige guys, dito kami dumaan sa ibang daanan dahil ano, medyo maputik. Yan, yan, yan. Grabe. Ang galing talaga pag may mga uh, galing talaga pag may nababalita ang mga baboy-baboy ang ano. Talagang marami, complete attendance. Pero dati, pag siomay-siomay ay pag Shanghai-Shanghai lang, magkunti lang sila oh. Ayan. Grabe ang daanan namin dito guys oh. Oh yan guys, grabe. Hindi mapipigilan ng putik ang aming lakad. Muntik pa ako na nadulas ah. Yan, yan. Ay, si nanay, lu lumulutang yung mga plastic sa likod ng ano ah. Nasa bulsa ah.
Hindi maputik guys.
Hindi maputik. <laughs> Hindi maputik daw. Kabaliktaran. Yan na, malapit na tayo kila Nanay Laning. Yan. Ano? Ano nangyari? Ah, ano nangyari? Si Nanay? Ano nangyari si Nanay? Ha? May paglis! <laughs> Woo! Yes! Yan! May paglisan na tawa. Woo! Ang lakas ng mga, ang lakas ng tawanan ng mga Marites. May paglis si Nanay Guneng. Uy, sayang hindi hindi ko nakita. <laughs> Dala-dala natin guys yung yung sinilas natin. Wait lang. Kanya-kanyang diskarte kung paano makababa guys. Grabe, sobrang dulas oh. Pero oh, ito, tapos dalawa kami. Bala na. Yan, medyo. Grabe ng dulas oh.
Hindi, tingnan di oh.
Kailangan selfie habang nadudulas.
Sila di.
Grabe guys, sobrang dulas. Promise. Yan o. Yan o. Wala, wala, wala. Dire-diretso na.
Luang kaman.
Ang dulas. Ang dulas talaga guys. Dito ka man. Dito ka. Dito ka. Ah, ah. Dito ka sa likod ko.
Sige, amo na ka.
Ah. Si nanay. Nanay. Hmm.
Mas madulas pala dito. Tayo dumaan sa kabila.
Ayan.
Dumaan.
Grabe oh. Ang dulas. Tignan niyo po yung dito. Grabe. <laughs> Kasi, hi friends. Sunod-sunod ka ba?
Uy, madulas, pe! Yung sugat mo talagang may...
Madulas ka dyan, friends.
Ito.
May rubber. Wait lang guys. Tignan ko muna. Ayan, si nanay oh. Yun. No? Sabi, inubos pa.
Oh, pinaubos na de.
Inubos pa yung tubig. <laughs> Yan, nanay, hinugasan na ako ta. Okay na, okay na, okay na. Nanay, nanay ko, si nanay, oh.
Wala pa ano.
Yo.
Lang, hintayin pa daw natin.
Dito lang tayo, tan. Grabe, ang dami nila. Oh, yan, oh. Medyo ano dito, medyo maputi kasi maulan. Yan guys, mauna na ako dito sa loob. <laughs> Mauna na ako. <laughs> Wow, birth, happy birthday nanay. Oh, yan. Si nanay nag-makeup pa talaga. <laughs> Wow! Yes! Yes! Busog na naman ang mga marites natin. Yan, kompleto. Yan yung mga marites. Yan o, yan o. Yan si Sheila. Yan. One, two, three, go! Wow! Si nanay. Oh! Oh, happy birthday! Woo! Yan, si nanay, happy birthday! Woo! <laughs> Sige, pasok! Uh, okay, okay, nanay. Nanay. Oh, bag bago ka, bago mo i-blow, nanay, mag-wish ka muna, nanay. Ah, ah, yung anong, ano, nanay. Okay, uh, wish nanay, go, nanay. Blow the candle. Woo! Wow! <laughs> Yeah! Yan, nanay, ah, kinuha sa daanan. <laughs> Hindi, hindi. Yan. Sino mag-wish kay na nanay? Si nanay. Mag- mag-wish ka kay nanay Laling. Ah, mag-wish ka kay nanay Laling. Na, ano?
Ako po kay Nanay Laning, sana yung kung ano yung nararamdaman niya ngayon ay pagalingin po ng Panginoon. Saka i-bless niya po yung family nila.
Ah, okay. Yun lang naman. Yan ang pinaka-importante na kahit mahirap yung buhay, yung ano, yung hindi hindi tayo magkasakit, di ba? Para tuloy-tuloy ang buhay kahit na mahirap, kaya pa rin natin 'yan. Okay. Yan. Ah, uh, siyempre ang susunod diyan kainan. Ah, maglid magdasal muna tayo kasama si Nanay Sining.
Then, sa pagdakasang ibigay mo sa lalo po sa may kaarawan po ng si Marites Lani. At sana po bigyan pa po siya ng
Mm. Taon ka na, nanay? forty-five, batang bata si nanay. Akala ko kasi thirty-five lang.
<laughs> Okay, happy birthday nanay. forty-five birthday. Wow. Oh, si nanay. At saka, grabe, ang daming ano nanda nanay, oh.
Ang daming pagkain.
Yan, yan si nanay. Ang wish ko kay nanay talaga, sana gumaling na siya talaga. Yun lang yung ano kay nanay. <laughs> Woo! Kaya na na, ata! Atak! Nanay! Ay! Ano na, nanay? Let's go na! Atak na, nanay! Happy birthday! Woo! Wala eh. Grabe, hanggang dito, nagmamarites pa rin, guys. Yan, yan, yan. Hindi pa natatapos ang ano. Kung kumuhain na sana mo, kain muna bago ano.
Mga ko kayo.
At nagte-thank you pala ako kay ma'am ano, kay Ma'am May kasi ano, siya yung nag-sponsor dito sa bahay nila Bibi. Tapos yung si kay Auntie, yung flooring nila, yan. Thank you, thank you po. Kaya medyo mala malawak, ma, ma ano, naka Oh, yan oh, hindi pa nakiwar daw.
Hindi pa nakiwar yan, di.
Oh. Yan guys, malakas na yung ulan. Magbabay muna tayo, ta magkakain. Kain muna. Bye-bye! Happy birthday, Nanay Laning!